Mula sa unang bahagi ng pagtatanghal na ito, ay nalinawan natin na si Jesucristo ay isang masigla at matapat na lingkod ng Diyos. Isa nga siyang buhay na templo at isang sisidlang hirang ng Diyos. Sa nakaraan, ay naunawaan din naman natin na ang pananampalataya ay matuwid na iukol sa Diyos. Gayunman, ay mananampalataya din naman tayo kay Jesus, hindi sa kung ano paman, kundi bilang isang talaytayan na nagsasatinig ng mga salita nitong Espiritu ng Diyos na sa panahon niyang iyon ay masigla at makapangyarihang namamahay at naghahari sa buo niyang pagkatao. Kaugnay nito ay madiing utos nitong Ama ng ating kaluluwa sa lahat ng mga mananampalataya na sa Mateo Kabanata 17, talata 5 ay ito ang napakaliwanag na winika.
Ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan. Siya ang inyong pakinggan.
Narito, at madiing iniutos ng Ama nating nasa langit na ating pakinggan ang mga salita o ang katuruang Kristo na mismo'y ipinangaral ng sariling bibig ni Jesus. Yan ang katuruan na tanyag sa tawag na Ebanghelyo ng Kaharian. Narito, at madiing iniutos ng Ama nating nasa langit na ating pakinggan ang mga salita o ang katuruang Kristo na mismo ay ipinangaral ng sariling bibig ni Jesus. Yan ang katuruan na tanyag sa tawag na Ebanghelyo ng Kaharian. Pagdating sa usapin ng pananampalataya, ay tanging aral lamang na nagmula sa bibig niya ang matuwid tindigang matibay ng sinuman. Palibhasay, Ama na natin mismo ang nag-utos sa lahat na maliban sa Kanya ay wala na nga tayong iba pang karapat-dapat pakinggan. Sapagkat katotohanan na ang mga salita na nagsilabas mula sa sariling bibig ng Kristo ay walang iba kundi pawang salita nitong Espiritu ng Diyos na sumasa Kanya sa kapanahunang iyon. Bilang pagsunod, tayo ay sasampalataya sa kaisa-isang Diyos ng langit na sa Kanya ay nagsugo sa buong sangbahayan ni Israel. At bilang mananampalataya kay Jesucristo, ay gagawin din naman natin ang kanyang mga ginawa.
Gaya ng mga sumusunod. Una,
Nagpabautismo si Jesus nitong bautismo sa pagsisisi ng mga kasalanan
na isinagawa ni Juan sa pamamagitan nitong tubig ng Ilog Jordan na sinasabi,
At nang mabautismuhan si Jesus, kapag dakay umahon sa tubig, at narito nangabuksan sa kanya ang mga langit, at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad sa isang kalapati at lumapag sa kanya.
Gaya ni Jesus ay magpapabautismo din tayo sa tubig na buhay, nang ibig sabihin ay kristalinong tubig na dumadaloy sa alinmang ilog ng ating kapuluan, na isang maliwanag na tanda ng ating mataimtim na pagsisisi sa lahat ng mga nagawa nating kasalanan sa Diyos at sa ating kapwa. Pangalawa,
Nag-ayuno si Jesus na ayon sa itinalaga ng Ama na pag-aayuno
na ang wika ay ito.
At nang siya'y makapag-ayunong 40 araw at 40 gabi, sa wakas ay nagutom siya.
Gaya ni Jesus, ay magsisipag-ayuno tayo sa pamamagitan ng ayuno na pinili ng Diyos para sa lahat. Hindi ang ayuno na hindi kakain at hindi iinom ng tubig. Pangatlo,
Ipinangaral ni Jesus ang Ebanghelyo ng Kaharian o ang Katuruang Kristo
na winika.
At nilibot ni Jesus ang buong Galilea na nagtuturo sa mga sinagoga nila at ipinangangaral ang Ebanghelyo ng Kaharian at nagpapagaling ng lahat ng sari-saring sakit at ng lahat ng karamdaman na nasa mga tao.
Gaya ni Jesus, ay ipangangaral din naman natin ang Ebanghelyo ng Kaharian o ang Katuruang Kristo. Hindi ang Ebanghelyo ng di pagtutuli o ang Katuruang Hentil, sapagkat yan ay huwad na katuruang nilikha lamang ng kalahiang Hentil. Pangapat,
Iniutos ng sariling bibig ni Jesus na Ebanghelyo ng Kaharian lamang ang ipapangaral sa buong sanglibutan.
Gaya ng nasusulat ay ito ang mababasa.
At ipangangaral ang Ebanghelyong ito ng Kaharian sa buong sanglibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy, darating ang wakas.
Gaya ni Jesus, ay patotohanan at bigyan natin ng diin sa lahat na ang Ebanghelyo ng Kaharian o Katuruang Kristo lamang ang kaisa-isang katuruang pangkabanalan na sinasang-ayunan ng Diyos na ipangaral sa lahat ng mga bansa.
Panglima, ginanap ni Jesus ang Kautusan at pinagtibay ang mga sulat ng mga propeta
na tahasang sinabi,
Huwag ninyong isipin, ako'y naparito upang sirain ang Kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin.
Gaya ni Jesus na sumunod sa Kautusan ng Diyos, ay sumunod din tayo sa Kautusan ng Diyos at pagtibayin natin sa ating puso at damdamin ang mga sinulat ng mga propeta na nangauna kay Jesus. Pang-anim,
Pinatotohanan ni Jesus na kudlit man, ni tuldok man, ay hindi mawawala sa buong nilalaman ng Kautusan.
Na sinabi,
Sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mangawala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa Kautusan, hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay.
Gaya nga rin ni Jesus, ay bigyan din natin na ang Kautusan ay hindi kailanman lumipas, sapagkat ayon sa Espiritu ng Diyos na na kay Jesucristo, ay isang tuldok man, ni kudlit man, ay hinding-hindi mawawala sa Kautusan. Sa gayo'y isang napakalaking panlilinlang sa sinuman na sabihin ang Kautusan ay niluma na at pinawi na nitong panahon ng Kristiyano o ng Christian era. Pampito,
Sa Ama ng langit lamang nanalangin si Jesus na ang wika ay ito. At lumakad siya sa dako paroon, at siya'y nagpatira pa at nanalangin na nagsasabi, Ama ko, kung baga maaari ay lumampas sa akin ang sahong ito, gayon may huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo.
Muli siyang umalis na bilang ikalawa at nanalangin na nagsasabi,
Ama ko, kung di mangyayaring makalampas ito, kundi ko inumin, mangyari nawa ang iyong kalooban. Magsidalangin nga kayo ng ganito, Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo.
Gaya ni Jesus na sa Ama lamang nanalangin, ay gayon din naman tayo na sa Ama lamang mananalangin. Hindi kay Jesus, hindi kay Maria, hindi sa mga patay na inihalal lamang na santo ng mga kapwa nila tao. Hindi rin sa mga namatay na espiritista at lalong-lalo nang hindi sa mga tinatawag na evolved spirit.
Iyan ang pitong sagradong panuntunan o dakilang halimbawa upang ang sinuman ay matawag na isang tunay na sumasampalataya at umiibig kay Jesucristo. Ang sinuman sa makatwid na nagsasabing siya'y umiibig at nananampalataya kay Jesucristo. Gayunmay, una,
Nagpabautismo sa layuning maging kasapi lamang ng isang relihiyon. Pangalawa, gayon may nag-ayuno sa pamamagitan ng hindi pagkain at hindi pag-inom ng tubig. Pangatlo, gayon may ipinangangaral ang ebanghelyo ng di pagtutuli o ang katuruang Hentil. Pangapat, gayon may niwawalang kabuluhan ang ebanghelyo ng kaharian o ang katuruang Kristo. Ikalima, gayon may gumaganap sa pananampalataya na hiwalay sa mga gawa ng kautusan. Gayunman, ang itinuturo ay lipas na ang kautusan ng Sinai, kaya't ito anila ay pinalitan na ni Jesus ng bagong kautusan. At pampito, gayon may nananalangin kay Jesus, kay Maria, sa mga santo ng mga Hentil, sa mga tinatawag na evolved spirit at sa mga patay.
Tayo na nagsasabing umiibig kay Jesucristo at sa Kanya ay nananampalataya. Hindi naman kaya lalabas na tayo ay mga sinungaling at kasuklam-suklam sa paningin ng Ama nating nasa langit. May natitira pa tayong panahon, mga kapatid namin sa katuruang Kristo. Subalit ito ay hindi mamaya, hindi bukas, hindi sa isang linggo, hindi sa isang buwan, at lalong hindi sa susunod na taon, kundi ngayon ang eksakto at tamang panahon, sapagkat hindi natin nalalaman ang ating mamaya at ang ating bukas. Ang panahon ay ngayon na gawin natin ang mga ginawa ng Kristo sa tiyak na ikaliligtas ng ating kaluluwa at sa tunay na ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Kaugnay nito ay natatamo ng sinuman sa kalupaan ang tunay na kabanalan sa pamamagitan ng payak na kaparaanang iyan ng katuruang Kristo o nitong Ebanghelyo ng Kaharian. Amen. Ito ang katuruang Kristo. Kamtin nawa ng bawat isa ang walang patid na biyaya ng Diyos
na tumutukoy ng ganap sa katotohanan, ilaw, pag-ibig, kapangyarihan, paglikha, karunungan, at buhay.
Ito ang inyong kapatid sa katuruang Kristo na si Ricardo Joson Morales, na sa inyo ay pansamantalang namamaalam. Huwag kayong mag-alala at sa susunod na mga ilang araw sa kalooban ng ating Ama, gaya ng dati, ay magbabalik kami. Hanggang sa muli.